Ma'am, paano mapasaya ang partner ko? Nako, nako, madali lang yan. Eto ha, makinig kang mabuti, Dudong, para alam mo kung paano mo mapasaya sa araw ng schedule nyo si Inday. Eto ha, wala nang, ito ha, wala nang patumpik-tumpik pa. Uunahin na natin, tutumbukin natin yang ano mo, yung tanong mong yan, kung paano mo siya mapasaya. Napakasimple lang yan. Number 1, huwag puro batuters ang gamitin. May mga lalaki talaga na talagang akala nila mapapasaya nila sa pamamagitan ng kanilang, ano ba, yung batuters. Akala nila kasi kapag ginamit nila yun ay tunay na nilang mapapasaya yung kanilang kapareha. So, eto, nagkakamali ka. Oo naman, paminsan-minsan nagiging masaya din. Pero kapag laging ganun ang ginagawa mo, sinasabi ko sa'yo, nakakaumay. Kaya dapat huwag laging ganyan ang paraan mo. Ito ang gawin mo. Siyempre, una, pakiligin mo muna siya, ano, sa pamamagitan ng iyong mga kamay. Ayan. Alam mo, ang pagpapakilig sa partner mo o sa kapareha mo ay hindi lamang sa matatamis na mga salita. No? Gamitin mo rin yung palad mo. Ayan, oh, yung mga daliri. Ayan. Nagpapakilig yan. Nagpapaalsa pa yan ng balahibo. Kapag marunong ka, dapat smooth lang ha ang pagkahawak. Ganon. Dahan-dahan lang. Dahil sa pamamagitan nun, sinasabi ko sa iyo na talagang matutuwa siya, magiging masaya siya. <laughs> Kaya sa pamamagitan nun ay matutumbok mo rin, magagalaw mo rin yun. Kahit hindi mo nahanap yung G-spot niya, yung spot niya, ay talaga namang masasabi ko sa iyo na parang nagalaw mo na rin kapag ginamit mo ang kapangyarihang palad mo. Dahil alam mo ba na ang palad ay hindi lang para sa pagtatrabaho, sa para kumita ng pera. Kung hindi, ang <laughs> palad ay ginagamit din ito sa pampakilig, pampapukaw. O ayan, lalo na ha, sa araw ng schedule nyo, kaya bigyan mo ng time, bigyan mo ng panahon. Kaya ayan, dapat ha, advice ko sa'yo ha, Dudong, makinig kang mabuti. Dapat dahan-dahan lang, relax lang, ganon. O, ito pa ha, maliban sa mga palad mo na hardworking, ay abay, gamitin mo rin yung kapangyarihan mong bibig. O, ayan ha. Alam mo, ang mga bibig ay hindi lang para sa chismis, ay hindi lang para sa pagsasalita o di kaya sa ginagamit sa pagkain. Ayan, para tayo ay mabusog. Ang bibig ay ginagamit din pampakiliti. <laughs> Ayan ha. Kaya ayan, Kaya ikaw, Dudong, huwag mo nang hintayin pa na sabihan ka pa ng misis mo na ano, gamitin mo naman yung bibig mo, gamitin mo naman yung ano mo, o et cetera. Kaya dapat common sense ka din kung paano mo mapasaya ang iyong partner, o di ba, ang iyong kinakasama sa buhay. O eto ha, diretsuhin na kita, Dudong. Sa totoo lang, eto hindi ito para sa ano, para ito sa lahat, okay? Hindi lang ito para sa nagtanong ng ating followers. Ano, para ito sa lahat sa merong kinakasamang mga babae dyan. Alam nyo ba na ang babae ay maproseso? Mahirap talagang ano eh, mahirap hanapin yung ano niya, yung tunay niyang happiness. Kaya dapat bigyan mo, laanan mo ng panahon, laanan mo ng time. Lalo na kung kayo both ay nagtatrabaho, busy sa inyong mga opisina o busy sa inyong mga kanya-kanyang ginagawa sa buhay, o di ba? For example, ganon. So, syempre kapag busy kayo, wala nang time, so minsan na lang magkakaroon ng schedule ng bawat isa. So, kapag nagkaroon na kayo ng schedule, dapat siguraduhin nyo na yung time na yon ay nakapokus kayo doon. Hindi yung may kahati pa sa iba or sa mga junakis. Kasi kapag ganon, parang ang hirap, lalo na sa part ng mga babae. Kasi maproseso nga, di ba? So, ikaw, Dudong, makinig kang mabuti, ha? Kung ikaw meron kang kinakasama, maglaan ka ng time sa kanya. Maproseso kasi talaga. Hindi yung parang isang sundot mo lang, isang ganon mo lang ay okay na. Hindi ganon. Kailangan, ano muna, laro-laruin mo muna. O, di ba? Kailangan maging ano ka muna sa kanya. Yung soul mo nakakonect sa kanya, yung ano mo ba, yung connection mo nakakonect sa kanya. Hindi yung parang huwag kang makasarili ha. Kasi kung makasarili ka, syempre gusto mo nang bilis-bilisan na para matapos na makapagpahinga ka. Ganon yung mga taong makasarili. Tamad. Ganon. Kailangan maging masipag ka. Bigyan mo ng ano ba, kung pwede, mag-umpisa ka muna sa pinakamataas hanggang sa umabot ka na doon sa spot niya, sa tunay niyang happiness. Ganon yon. Huwag na huwag kang titigil hanggat hindi mo nararamdaman na siya ay tunay mong napasaya. Yung tunay niyang naabot ang kanyang aham. Oh, alam mo na yon. Yung happiness niya ba? Oh, ayun ha. <laughs> Alam mo kung ano ang ibig kong sabihin. So, ayun, huwag na tayong paligoy-ligoy pa dito. Alam nyo what I mean. You know what I mean. Ganon yon. So, ayun lang. Kasi ang mga babae minsan, hindi lang naman yan dahil stress dahil nagtatrabaho sa Yung trabaho ba na may sahod. Pero kung ano, kung housewife yung asawa mo, syempre, mas malala yon. O, di ba? At marami pang anak na iniintindi, o, di ba? So, ayun, kailangan mo talaga ng, it takes time. Ganon yon. So, ayun lamang. Maraming maraming salamat. At syempre, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa akin, i-subscribe mo na yan. I-click mo na ang bell para ma-notify ka sa aking panibagong video. So, ayun lang lagi ko sinasabi dito, always honor your wife, love your wife, respect your wife.